Hello mga katumbi! So for today vlog nga ay isi-share ko lang sa inyo uli ang araw na ito. So very special ngayon kasi nga ho, ngayon na ho ang dating ni Ilocana! Charot! So busy nga ho ako ngayong araw na ito at iniisip ko na nga ho ang aking gagawin. Siyempre tayo ay nag-almusal. Alam nyo ba sa mga oras na yan ay alas diyes y media na? My God!
A few moments later.
And after thirty minutes, tayo ay dadako na nga sa palengke muna. Kailangan ko muna hong mamili. At dahil nga ho, gusto kong ipakain sa kanya ay ang aking katawan. Ay charot! Ang mga gulay pala, syempre. At syempre, bibili din tayo ng prutas. Unang-una, ang binili ko muna ay melon kasi paborito ko ho talaga ang melon. At syempre, gusto ho niya ng nectarine and pipino at talong. Ba't kaya ang gusto niya ay mahahaba, charot? At syempre ho, ako ho ay bumili rin ng okra kasi mahilig ho siya sa gulay. And after na ang ilang minuto, dumaan ako ng Aldi kasi nga ho, bibili din ho ako diyan ng gatas. And of course, bibili rin ho ako ng asukal. At para maiba naman ang ating pagsundo, bumili ho ako ng bulaklak kahit ayaw ho ni Ilocana ng bulaklak. So anyway, highway, ano nga ho, tayo ho ay nakauwi na dito sa bahay. Ito ho palang bangus na ito ay may kaliskis pa. Diyos ko po, Rude. Pinakaayaw ko ho talaga magkaliskis pag nandito na ho sa bahay. Okay lang sana kung nasa probinsya. Diyos mio corazon, ang hirap ho talaga magkaliskis ng isda. Kakautas. And then, so ayun, akin na hong inilagay sa kaserola ang mga ingredients at yung bangos. At syempre, nilagyan na natin ng suka kasi ang gusto nga ho ng Ilocana ay paksiw na bangos. At makalipas ang ilang minuto ay inayos ko muna pala ang mga gamit ko at inilagay ko yung mga jacket dyan sa luggage kasi nga ho ay wala naman laman ang luggage, sayang diba? At makalipas ang dalawang oras ay naluto na nga ho ang paksiw na bangus ni Ilocana. Mukhang masarap siya.
Two hours later.
And after two hours, ako ho ay nag-travel na papunta naman ho sa Gare de Lyon. Ay, Diyos ko! Ito na ho ang hinihintay ko. Ang sunduin natin si Ilocana. Excited na ho talaga ho ako na sunduin siya. Abay, after isang buwan gano'n ho bago kami magkita. Ganito ho kasi talaga ang trabaho namin. Dahil palibhasa nga ho kami ay magkaiba ng employer. So ayun na ho. Siya ho lagi ay nasa Antibes kasama ng kanyang amo. Medyo nasasanay na rin ho ako pero ganito ho talaga ang buhay para sa Euro. Charot. So anyway, highway, nandito na nga tayo sa Hall two.
Sa sobrang tagal ho dumating ni Bebe, ako ho talaga ay nakatulog na sa upuan. At dahil ho delay ang kanyang sinakyan ng isang oras kalahati, halos three hours ho ako naghintay diyan. Pero sa mga oras hong iyan ay nagchat na ho siya na siya daw ho ay bababa na ng tren. So syempre, ang inyong katombi ay kabado at ito ho ay first time ko ginawa sa public na sasalubungin siya. So an yan na nga ho si Bebe, medyo natatanaw ko na ano, may nagkiss pa ho, sana all, diba? So ayan na nga ho si Bebe, papalapit na ho sa akin. Ay, kinilig ho ang inyong tombi. So ngayon ho, magkasama na uli kami ni Ilocana. Syempre, sayan-saya na naman ho ang inyong katombi, Billy Boy. At syempre, maaamoy ko na naman ang lahat sa kanya. Charot! So hindi ho naman ganon. So masaya lang ho ako pag kami ay magkasama kasi siya na ho ang aking kalahati ng buhay ko. At nasanay na nga ho kami na kaming dalawa ay magkasama. So pumunta pala kami dito sa may K F C Saint Lazare kasi nga ho ay na-miss ni Bebe ang K F C. At syempre, kitang-kita nyo naman ho kung gaano niya ako kamiss. Talaga naman ho sa pag-order ay talagang nakayakap pa. Ganyan daw ho umorder. Charot. So anyway, highway, pagkatapos nga ho namin umorder ay kumain na kami. May kasama nga pala kami si Berna. So bale siya nga ho ang aking inusap na taga-video sa amin dalawa kasi nga ho lahat ng mga kasama ko dito sa bahay ay may trabaho. So buti na lamang ho available pa si Berna. And thank you so much, Berna, sa pagsama mo sa amin dalawa ni Bebe. And thank you so much kasi talaga namang on the go ka kahit na late ka na umuwi. Maraming maraming salamat sa iyo. Kung wala ka, hindi mabubuo ang video ito. So super happy ako dahil nagkakwentuhan tayo ng matagal. And thank you, thank you so much. And hindi dito matatapos ang ating masayang bonding again. So hanggang dito na lang ang vlog ko. And thank you so much sa lahat na nanonood ng vlog ko. And thank, thank you po sa lahat ng mga followers ko. Mahal ko ho kayo lahat. So bye-bye! Thank you for watching!